Sa taas kasi hindi ko ito inaasahan eh. <laughs>
Oo. Kahit ako na very, very.
Thank you kasi may ginagamit naman siya kaya lang medyo luma na yung ano niya.
Sira na rin.
Uh, maraming salamat sa inyo, sir, Sir Joey, Beth, sa sa Goodfellow Foundation.
Hello.
Maraming maraming salamat. Uh, napakabuti niyo.
Ayan.
Ayan, nakaready na.
Ayan, ayan. Sige. Okay. <clears throat> Ano ah, andito naman tayo sa ating uh, pangalawang uh, pagbibigyan ng wheelchair. Ito naman po ay isang uh, padre de pamilya na na-stroke at uh, ngayon po ay medyo kinakailangan niya na ng wheelchair. Dahil medyo, siyempre dumadaan ho siya ng depression din. Dahil isipin nyo dati kang malakas, tapos ngayon nandito ka, wala kang magawa. So naiintindihan ho natin yung, yung pakiramdam ng isang tatay. So ito na ho, at ay bababa ho natin yung bagong wheelchair na ating ibibigay dito sa ating recipient. At uh, ito nga po yung sinasabi niya, uh, gusto niya pang lumakas. Basta may tutulong lang. Kaya di na po tayo nagdalawang isip na ibigay na ho natin sa kanya itong wheelchair na to. Kasi nga ho, medyo nadidepress si Kuya. Ano pangalan niya, Ate Beth?
Eliseo.
Si Eliseo. Anyway, ito na. At uh, susurpresahin natin siya. Hindi niya to inaasahan na dadalhin natin ngayon. Ayan.
Ito, kuya.
Sorpresa ho ito, sorpresa. Para sa kanya.
Surprise! Surprise nyo kami.
Oo.
Ayan, Eli.
Kasi wala pa rin ako ginagawa sa kanya. Oo nga eh.
At, uh,
Lumabas talaga ako, hindi na ako makapagtalban kasi ano, nanghiram ako.
pwede yung makiram ng ano, gunting o kaya kutsilyo.
Nanghiram ako sa kapatid ko ng pera. Hindi ko talaga, hindi ko sa kapatid ko. Iniwan din siya naman ng kapatid ko.
Gunting daw ito eh.
Ano yung mga gamit.
Ayan.
Sabi ko nga, sinurprise kami nila.
Sorpresa ho ito.
<laughs> Sabi Sir Joey.
Ito pong uh, wheelchair na ito, galing ho ito sa aking regular donor, yung Goodfellow, sa Goodfellow Foundation. Sila po yung uh, kaagapay ko sa Handog Kapatid T V. Ang akin naman pong programa ay Handog Kapatid T V.
Ah, ano po ba, sir? Ano po pangalan niya?
Uh, Joey Rebate. Ako po dati taga A B S C B N. Ito yung dating uh, naging segment ko nung nasa A B S pa ako, Handog Kapatid.
Di ba nagkaroon ng problema A B S C B N?
Mm-hmm.
So itong yung segment ko, ginawa ko ng personal. Tuloy pa rin ako sa pamimigay kasi meron naman ho tayong mga kaibigan na mga nagdo-donate, nagbibigay.
Thank you, Lord. Thank you po.
So ito po ay bahagi ng public service natin. Paki, kuya, pakihawakan. Hindi, hawakan mo lang ito. Iakyat ko lang, ha. One, one, two, three. Yeah. Yun.
Oh, thank you.
Bagong-bago ho yan. So ito ho.
Ay ng sasakyan niya.
Oo, meron na. Dati siyang driver, di ba?
Ah, pwedeng ano.
Oo, ito po ilalagay natin to dito para pagka siya, oo, pagka siya iihi, ihi. Okay, pwede rin kung uh, dudumi siya at uh, para hindi na siya nahihirapan, lalagay lang ho natin to dito yung pan.
Ay, minsan pa naman pag iihi siya, pinakukuha sa akin yung, nagugupit ako ng one point five na ano.
Hmm. O, dito na.
Tapos,
Diyan na lang ho siya, tapos itatanggalin nyo na lang ito. Ito, pwede nyo, lagay ganyan.
ah, ang galing. Ang ganda ng ano mo, Ella.
Okay, so ayan na po ah.
Thank you po, thank you, thank you, Lord.
Yung ating ibibigay na wheelchair kay Eli. Eliseo ba?
Leo Bartolome.
Oh, Bartolome. Eliseo Bartolome.
Meron pang ano.
Ayan. Belt yan para just in case na pwede siya, hindi siya malalaglag.
Dito ko lang siya ngayon na ilalabas eh.
Hanggang dito lang. Di, ngayon, at least may ilalabas mo na uli dyan sa kalsada.
Siya, preno pa.
Oh, may preno ho yan dito sa likod. Tsaka siya sa kanya, pwede rin niya itong itulak. Tutulak lang ho yan ngayon.
Para hindi umandar.
Sila siya.
Oh, para kunyari nakapark lang siya, hindi siya ano, hindi siya aandar.
Maganda mo yun.
Okay, so ayun, gawin natin. Pasusubukan na natin kay Eli para naman medyo ngumiti siya.
Pasok natin.
<laughs>
Lagi siyang naka...
Ayan, Eli.
Meron, pwede ka na, hindi ko na iaabot sa iyo yung tabo mo para umihi ka.
Ito ang sorpresa ang sinasabi ko sa iyo. Ayan, di ba?
Dati pala siya, ah,
Ano, Eli?
Salamat ho.
Oo, huwag ka nang iiyak at uh, alam mo may mga nagmamahal sa iyo. Naiintindihan natin yan. Siyempre, isa ka ta
dati siya taga A B S C B N pala. Si Joey Re, Re, Rebate ba?
oh, ta uh, oh, rebate. Tatay din ako. Siyempre, naiintindihan ko kapag ka tayo hindi na masyadong na ano ng mga anak natin minsan.
Hindi na, huwag ka na umiyak.
Huwag kang iiyak. Uh, sige lang.
Bukayo, sir. Tears of joy.
Yan, uh, alalahanin mo may nagmamahal sa iyo.
<laughs>
Oo. Wala lang silang time pero naalala ka ng mga anak natin.
Punta naman sila dito.
Oo. Ano lang, kung may mga pamilya na rin, siyempre, di ba?
Meron. May mga...
Oh, hindi maiiwasan talaga minsan. Yan, sige, dahan-dahan. So at least ngayon, pag umaga, pwede ka nang tatambay dyan sa may court, oh. Di ba? Pwede ka nang manonood ng mga nagbabasketball. Itutulak-tulak ka na lang. Oh. Yun! Successful! <laughs> Urong ka pa ng konti, urong. Yan. Sige pa.
Yan.
Yan. Ilang taon ka nang na-stroke? Mga ilang taon na?
Isang taon na.
Oh, one year na, halos.
Nung February Siya na yung stroke mo.
Pero na-stroke na ako ng two thousand fourteen.
Oh, so na ngayon ka lang medyo napuruhan uli.
Hmm. sixteen ata na, sixteen pa ito.
Okay, so ito po mga kaibigan, no, si ah, Eli. Ang ating uh, pangalawang uh, binigyan ng wheelchair dito sa Marikina.
Sa'yo pa
Yan, si Eliseo Bartolome. Yan, apak mo. Sige. Yan.
Hmm.
So, madalas nasa loob lang siya ng bahay. At least ngayon, pwede na siya uling makalabas gamit ang kanyang wheelchair. Huwag ka nang iyak. <laughs> Ayun, ganyan talaga buhay. Uh, di ba? Ayan. Sila Ma'am Beth naman, ang siya nakipag-ugnayan po sa akin.
Oo, napunta na sila rito. Kaya, waiting lang naman ako.
Oo.
Hindi ako nag-aano na. May iniisip ako na, ano, gano'n. Ayun, salamat naman sa'yo.
Sila po yung nakipag-ugnayan.
Sabi ko nga, sabi ko nga sa kanya, di ba napakabuti ng Diyos?
<clears throat>
Hindi ko inaasahan dumating sa ito.
Mm-hmm.
Sabi ko kanina sa kanya,
Kaya ang sorpresa, sorpresa. Actually, di, wala pa sa schedule ko na dadalhin sa kanya.
yun nga po.
Sabi ko kay Beth, tignan lang natin. Dahil actually, meron na akong ibang uh, naka-schedule na pagbibigyan nito. So at least ngayon, may magagamit ka na bukas. Pwede ka. Kahit mamaya, ha, ngayon, hapon, medyo, pag medyo, oo.
Sana naman di na uulan kasi mahirap eh, matigas itong
So, yan, Eli, huwag ka mawawala ng pag-asa. Makaka-recover ka pa dyan. At marami ka pang magagawa, di ba? Talagang minsan medyo dumarating sa punto natin na madidepress ka, lalo na dati, di ba, masaya.
Ang umiyak.
Dati, kung saan-saan ka nakakarating, nakakapunta, di ba? Nagagawa mo yung gusto mo. Ngayon, medyo nalilimit na dahil nga sa kalagayan mo. Pero, huwag kang mag-alala.
Sabi ko naman sa kanya, nandito lang ako, andito yung anak mo.
Oo. Kaya nga eh.
Sa'yo ng aming anak. Sabi niya, hindi ba dalawa?
Sige lang, Eli. Laban lang ang buhay.
So,
Okay? Laban lang tayo.
wala sabihin,
<laughs> Sige, Eli, sige, Eli, ganyan. Sige, ano mo, i-push mo dito. Push. Unahan. Yan. Break yata yung kabila. Hindi. Hindi naman.
naka-break ko ba?
Hindi naman. Hindi naman. Sige, oh, practice, practice. Yan, oh, at least. At least parang ganun lang drive lang ulit yan. Ano mga dinadrive mo dati, mga truck? Yung malalaki? Oo, yung mga pag-deliver.
Nag-break din siya ng araw kasi depressed siya.
Oo. Okay, so yun, Eli ha, pagaling ka ha, palakas. Tapos pray, pray, ha.
Salamat sa inyo, sir.
Oo, oo.
Ma'am Beth.
Pambet, yan. So yun. Ang uh, unang-una po sa Goodfellow Foundation. Kayo po ma'am, pasalamat po ulit kayo.
Ah,
Yan. Missus, kayo po ang Missus
uh, una, thank you sa taas kasi hindi ko ito inaasahan eh. <laughs>
Oo. Kahit ako na very, very.
Thank you kasi May ginagamit naman siya, kaya lang medyo luma na yung ano niya.
Sira na din.
Uh, maraming salamat sa inyo, sir. Sir Joey, Beth, sa, sa Goodfellow Foundation.
Good fellow.
Maraming maraming salamat. Uh, napakabuti niyo po kasi talagang na-surprise kami.
Ayan.
Magaling ka, kuya.
<laughs> Thank you.
Actually, yun nga, baka plano ng Diyos ngayon na surpresahin natin si Eli kasi talagang wala sa plano namin.
Opo.
Sinabi ko lang kay Ma'am Beth, daanan lang natin, tingnan natin.
Ano, thank you, thank you. Ah.
Wala talaga sa plano.
Maraming salamat po sa,
Pero
Pero,
sa inyo.
nire-request ko na po sa kanila.
pero sabi nga, pagka ang Diyos ang nagplano, yan.
Eh, kay Ma'am Johnny.
Sa Goodfellow.
Ah, uh, sige.
Kay Beth.
So, yun, maraming salamat ha, Ma'am Beth.
<laughs> Yeah, thank you, thank you.
Salamat po, Sir Joey. Salamat po ulit.
O, ngayong araw, dalawang napasaya natin, dalawang uh, kabarangay natin ang ating napasaya. So, thank you sa inyo. Kung hindi dahil sa
Thank you
Salamat po.
inyo, hindi natin sila ma, ma, ma,
po.
Bibigyan.
oh, mabibigyan, hindi, hindi namin matutuntun to. So, thank you, thank you.
Thank you.
Goodfellow Foundation, thank you.
Thank you po, Lord.
Thank you po,
At,
Maraming
Goodfellow Foundation.
uh, ayan po. Hanggang sa muli nga po ha, sa mga kababayan po natin, ang Handog Kapatid T V po ay kagaya po nito ang nagbibigay ng serbisyo publiko sa ating mga kababayan. Libre po ang ating ginagawa upang uh, abutin yung ating mga kababayan ang kagaya nito na nangangailangan po ng tulong. So sa mga kababayan po natin, sa mga kaibigan po natin na hindi pa po nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube, uh, Facebook channel, Handog Kapatid T V, please paki-follow and share lang po tayo para mas marami pa po tayong mga kababayan natin ang matutulungan. Salamat, salamat po! Hanggang sa muli!
Marami po salamat.
salamat po. <laughs>
Salamat!
Okay. Thank you po, ah.